Herlene Budol, aksidenteng nakitaan sa kanyang Instagram Live. Viral ngayon sa social media at beauty queen at actress na si Herlene Budol. Matapos ang aksidenteng mangyari, na labis niyang ikinawindang. Kalat na kalat na nga ngayon, sa iba't ibang social media platforms, ang kumalat na live nito. Mapapanood ang beauty queen na kumakain sa kanyang Instagram Live dahil kakauwi niya palang umano, galing trabaho. Habang kumakain ay kinakausap din siya tungkol sa ilang bagay-bagay. Hanggang sa bigla itong tumayo para mag-C R. Sa kasamaang palad nga ay aksidente itong nasilipan. Marahil ay nawala sa isip nito na nakasuot lamang siya ng pantaas at naka-high waist panty lamang siya. Ikinagulat naman ito ng mga netizens. Maging si Herlene ay nagulat, kinabahan at natakot. At bumalik sa kanyang kinaupuan at napaisip na wala pala siyang suot pang baba. At bigla naman itong pinutol ang kanyang live. Ngunit marami na sa netizens ang nakakuha nito, na ngayon ay kalat na kalat sa sa social media.
Makakatae kaya ako ng tama? Tignan mo nga, nakita ba?
Gaga ka.
Nakita ba?
I-end mo na, tapos mo na.
Makakatae kaya ako ng tama?